Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagpapala at mga pagninilay sa salita ng Diyos. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Panginoon, sa gabing ito, lumalapit ako sa iyong presensya. Salamat sa katahimikan ng gabi at sa sandaling ito ng pagninilay. Inaanyayahan kita, Panginoon, sa silid na ito. Samahan mo ako sa panahong ito ng panalangin. Linisin mo ang aking isip, kalmahin ang aking puso. Tulungan mo akong ituon ang puso at isipan sa iyo. Naway madama ko ang kapahingahan ng iyong pagyakap. Diyos ko, salamat po sa araw na ito. Salamat sa bawat gising, bawat hakbang, bawat hininga. Salamat sa mga biyayang nakita ko at sa mga hindi ko namalayan. Salamat sa trabaho, sa pagkain, sa katawang malusog. Salamat sa pamilya, sa mga kaibigan, sa mga taong iyong ipinadala upang ako'y palakasin. Salamat sa mga pagsubok sapagkat doon ko lalo kang nakilala. Salamat sa iyong katapatan na kailanmay hindi nagbabago. Ama, patawarin mo ako, Ama, sa lahat ng maling salita, kilos at iniisip ko ngayong araw. Kung ako man ay naging pabaya, mainit ang ulo o nakasakit ng damdamin, linisin mo ako. Tinatanggap ko ang aking kahinaan. Ibinubukas ko ang aking puso. Pumasok ka at hugasan mo ako. Bible Reflection one Juan chapter one verse nine. Kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa atin. Panginoon, salamat sa iyong walang hanggang awa. Panalangin para sa kapayapaan at kapahingahan. Panginoon, sa oras na ito, ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng bigat ng aking damdamin. Pagod na pagod na po ako katawan, isip at puso. Pahingahin mo ako. Bible Reflection, Mateo chapter eleven verse twenty-eight.
Lumapit kayo sa akin kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa pasanin, at kayo'y aking pagpapahingahin. Tulungan mo akong matulog ng mahimbing. Protektahan mo ang aking diwa mula sa masasamang panaginip. Bigyan mo ako ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Panalangin para sa pamilya at mahal sa buhay. Panginoon, ipinagkakatiwala ko po sa iyo ang aking pamilya. Inyong balutin ng proteksyon ang bawat isa sa amin. Ilayo kami sa sakit, panganib at tukso. Pagpalain mo ang aming mga magulang, mga anak, asawa at kapatid. Punuin mo ng pag-ibig, pagtutulungan at pagkakaisa ang aming tahanan. Kung meron sa amin ang nahihirapan, nag-iisa o nalilito, gabayan mo sila, O Diyos. Maging liwanag ka sa bawat sulok ng aming buhay. Panginoon, inilalapit ko rin ang aming bayan. Pagalingin mo kami sa kahirapan, kaguluhan at kasamaan. Gabayan mo ang aming mga pinuno. Pagpalain mo ang mga frontliners, guro, manggagawa at lahat ng nagsusumikap para sa ikabubuti ng marami. Ipinapanalangin ko rin ang mga bansang dumaranas ng digmaan, gutom at kalamidad. Naway dumaloy ang iyong habag at kapayapaan sa buong mundo. Pagninilay sa salita ng Diyos. Awit chapter four verse eight. Sa kapayapaan ay hihiga ako at agad na makakatulog, sapagkat ikaw, O Panginoon, ang nag-iisa na nagpapahintulot na ako'y mamuhay ng tiwasay. Filipos chapter four verse six to seven. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anuman. Sa halip, idulog ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kahilingan sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos, na hindi kayang abutin ng pag-iisip, ang siyang mag-iingat sa inyong puso at isipan. Awit chapter twenty-three verse one to two. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Pinahihimlay niya ako sa luntiang pastulan, inaakay sa tahimik na batis. Panginoon, sa gabing ito, muli kong isinusuko ang lahat sa iyo. Ang aking mga plano, pangarap at bukas, lahat ay iyo. Wala akong magagawa kung wala ka. Nais ko lamang matulog ngayong gabi na ang puso ko'y nakatuon sa iyo. Ikaw ang aking kanlungan, aking lakas at aking tagapagligtas.
Salamat, O Diyos, buong buhay ko iyo. Panginoon, maraming salamat po sa gabing ito. Salamat sa presensya mo. Salamat sa kapatawaran, pag-ibig at kapahingahan. Naway ang iyong mga anghel ang siyang magbantay sa aking pagtulog. Naway maging panatag ang aking diwa sapagkat ikaw ang aking Diyos. Benediction. Bilang chapter anim, talata dalawampu't apat hanggang dalawampu't anim. Pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka. Paliwanagin nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at mahabag sa iyo. Ilingap ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.